Kala ko latigo eh.
Sunog.
Ano? Ano nangyari dyan?
Tingnan ko maigi kung saan nanggagaling yung sunog. Dito siya nag-uumpisa sa rectifier na to.
Ay, uy. Eh, ba't may, bat, may baton ka dyan? Eh, ano ka dyan? La, lasti, la, ano ba?
Ah, ah, harness.
Latigo.
Harness pala.
Ah, harness ba yan?
C B four hundred yan.
Kala ko latigo eh.
Sunog.
Ano? Ano nangyari dyan? Nasunog yan.
Kaya tinanggal ko muna yung tangke, tinanggal ko muna yung upuan. Ito, to, to, yung upuan niya.
Nasunog. Buti hindi nasunog yung paa ng driver niyan.
Ah, uh, medyo muntik ka ba?
Anting ka ba lang?
<laughs> Hindi, nagkataon daw na ano, na nakita niya na medyo malaki na yung apoy. Ano ba yun? Kalimutan ko yung hinintuan nila na may fire extinguisher.
Hmm.
Kaya inisprayan kagad ng fire extinguisher. Ito yung ano niya, ito yung oh, sunog.
Side, side panel?
Kaya inimbestigahan natin kung anong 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 sanhi ng do, anong sanhi ng dulot.
Dahilan.
Sunog siya dahil sa battery. Dahil sa kuryente ng battery, maaari maputol sa ng fuse.
Kaso buo fuse eh.
Buo yung fuse. Ito yung ito yung ipapalit dyan. Magkaiba siya ng model C B four hundred, pero wala siyang ganito, wala siyang ganito. Ayan, may, may, ang dami niyang wire.
Hmm.
Ang, ang pagkakaalam ko nito parang C B four hundred K.
Hmm. Okay.
Parang okay yung police bike sa Japan.
Ah.
Mga ano pa to eh, may mga may mga ganito pa yung pala nito.
Auxiliary, auxiliary para sa mga sa mga wangwang, ano?
Saka yung panikit, may mga panikit pa <laughs> yata ito.
Ah. <laughs> Hmm.
Pag nag-overspeeding ka. Ito yun, oh, dami niyang ano.
Hmm, parang
Pero kaya, kaya ito ikabit yan. Pero sabi ko sa may-ari, kaya ko namang repairin yan. Kasi hindi naman lahat ng wiring nasunog. Wala din siyang, wala siyang problema dito. Wala rin siyang problema about sa gasolina.
hmm.
Nalala mo ito motor na to.
Ah, bakit? Ano ba yan?
It, ito yung pinalitan natin ng head gasket eh. Natin mo.
Ay, oh, papel nga. Ay, puto, durog na pa.
Yung ano, daanan ng langis.
Natakpan na. Ah.
Ito yung, na, yung nalata, yung gasket dito.
Ay, yung puro papel na.
Kapel, yung na, ano. Ito, ang cause nito, nasunog to dahil sa short circuit ng about sa twelve volts. Dapat putol ang fuse.
Tapos wala na, blackout na.
Tapos, tapos ito naman, dito yan. Ayan.
Ah, dyan nakasuksok.
Diyan nakasuksok. So, tingnan ko maigi kung saan nanggagaling yung sunog. Dito siya nag-uumpisa sa rectifier na to. O yung wire, timong wire.
Oo, oo, no.
Ito yun, ito yung wire. Ito yung galing sa generator niya, sa stator.
Hmm.
Nag-asin-asin na. Siguro hindi ito nakahinang. Kasi pag naghinang siya, hindi yan magkaganyan, asin-asin.
Ah, na. Hmm.
Tapos dalawa na lang ang nagkakunik. Kailangan muna nating alamin kung anong dahilan, anong dahilan para hindi na maulit yung pangyayari.
Hmm. Bago palitan ng bagong harness, no?
Bago natin palitan ng bagong harness para maiwasan. Pagka magpalit ka ng ganitong rectifier, maganda to, walang problema. Kaya nga, pag nagpalit ako ng ganito, dito ko talaga nilalagay sa baba.
Hmm, sa ilalim na.
Oo, kasi para hindi magsiksikan yung mga wire dito, hindi magka-short-short. Malamang dito yan siya, you know.
Hmm.
Ito bakal to.
Ah, oo, ano ba?
Eh, siyempre, wire to dito, naipit siguro rito yan.
Kala ano, ipit hanggang sa dulo na, no?
Or, or maaaring ito, naglo-lose contact.
Ito. Ito, dalawa na lang eh. Ito pangatlo.
Wala na, ubos na.
O, natunaw. Sa mga ganito, galing ka sa stator papuntang rectifier. Halimbawa, magkabit ka ng ganitong rectifier.
Ah.
Oo. Halimbawa, magdugtong ka. Tapos ganyan din pantay. Dapat, ganyan. Yan ang dugtong mo.
Hmm.
O, yan. Yan ang dugtong mo. Pag magdugtong ka ng mga, kahit anong wire, basta may kuryente siya, dapat ganyan.
Pahagdan.
Dito ka dugtong, dito dugtong, dito. Kumbaga, ano siya, pahagdan.
Eh, pahagdan yung ano niya.
Para, tapos gamitan ng ring kabol o sinkabol hose.
Siya kabulos. Tapos hinangin.
Tapos dapat ang pagdugtong is hinang. Kasi ako pag nagwa-wiring ako hinang talaga, tapos ring kabol hose.
Hmm.
Tapos hindi siya pantay. Kasi pag ipantay mo yan, siyempre motor yan eh. May mga shock-shock talaga yan pala niyan.
Uh, gumalog.
Maalog lahat yan. Tapos umiinit pa hanggang sa magdikit. Pag nagdikit yan, walang putuling, ano kasi wala namang fuse. Ang galing stator eh.
Oh, wala.
Walang fuse yan. Nasa mga, pagpalagay natin, pag humahataw ka, nasa mga one hundred volts. Ano yan?
Hmm.
A C.
Ah, easy pa.
A C. A C yan. one hundred volt A C. So, post na lang, magsishort na yan hanggang sa mag-post na na siya ng spark, hanggang sa magsunog.
Hmm, jililiab na.
Hanggang sa ganito nangyari. Yan, ganyan lang. Sa mga, ano, sa mga magwa-wiring.
Hmm.
Oo. Yung iba,
Pakita mo yung ganun mo, mo ikot ng ikot ng ganun ng ganun.
<laughs> ayan, ganyan dapat ang ano, wire.
Ganun mo pinupunta eh.
Minsan kasi, pagputol natin, pantay. Tapos pagdugtong, pantay din. Hindi pa siya nakahinang.
Hmm.
So, pag hindi nakahinang, sa unang, unang gamit mo, okay pa.
Di pa.
Sa katagalan niya na medyo nabasa na siya.
Oo.
Tapos iinit pa siya hanggang, hanggang sa mag-lose contact, hanggang sa, yung galing stator kasi pupunta rectifier, mataas ang kuryente niyan.
Kaya, hmm.
Easy. Easy yan siya. So yun, yun ang ano nito. Kaya hindi ito.
Yung naging cost niyan.
Oh, tanggalin natin ang rectifier. Ayun.
Ayan, may ganun nga.
Ayun, oh. Dito siya nagdikit nila.
Dumikit siya dyan, no?
Dumikit siya dito. Tsaka hindi na rin kanya to yung ano na to.
Relay.
Relay. Kaya nag ano na sila, nag-attach na sila na naka nakabukod na ng ano fuse.
Fuse.
Kasi katagalang alog-alog nito, ayan, short na to.
Nagdidikita na dyan.
Uh, didikita na hanggang sa uminit na to. Kaya order ko na siya ng rectifier na yung para sa Super four talaga, maliit.
Uh, maliit kasi talaga yung stock niya, eh.
O maliit yung stock nito. Okay naman to, maganda, malakas kumarga to eh. Kaso lang, pag magpalit kasi ako nito, doon ko talaga nilalagay sa baba. Ito, ito, ito.
Ayun, dyan.
Yan, yan.
Ayun, dyan.
Diyan ko nilalagay. Purpose na rin na hindi maipit ang mga wiring dito.
Hmm.
At ito naman siya, nahanginan at yung init nito, nag-a-adapt siya.
Tsaka, nababasa.
Na-adapt niya yung init niya. Ginawa niyang heatsink itong swing arm.
Ah, uh, swing arm, oh. Para hindi masyadong mainit to.
Para hindi kasi mainit. So yun lang, kunting kaalaman. Para hindi na maulit yung ganitong pangyayari. Kasi kung hindi naagapan, liyab to. Buong motor.
Oh, labo motor.
Malaki na raw ang apoy. So mga boss, mga sir, salamat sa inyong panonood at nakashare ako ng konting kaalaman. Ingat lagi, lalo na ngayon tag-init. Yun lang mga boss, mga sir, maraming salamat at uh, salamat sa inyong panonood at Marami pa tayong natutunan.
Focus na.
Yung alam ko lang. Okay?